Kapag nagpautang ka, dapat mahaba ang buhay mo. Kasi hindi mo alam kung kailan ka babayaran. Walang nakakaalam kung kailan ka babayaran. Kahit ang mga ulap sa himpapawid, hindi nila alam yon. Bakit ikaw, alam mo ba kung kailan ka babayaran? Oh, hindi mo pala alam eh. Ito sinasabi ko sa'yo, magpalakas ka palagi. Ha? Uminom ka ng vitamins para humaba ang buhay mo. Para kahit papaano naman, bago ka mawala dito sa mundo, masingil mo rin. Makabayad din. Matikman mo rin yung pera na pinaghirapan mo. Ha? Kasi yung iba, nawawala na lang eh. Nagpapasalamat na lang tuloy yung nakahiram. Kasi wala na si kapatid. Ito, real talk lang tayo dito mga kapatid ha. Sinasabi ko lagi sa inyo, ha? Habaan nyo ang pasensya ninyo, pati ang buhay ninyo. Ha? Hanggat sa maaari, yan lang mapapayo ko sa inyo. Huwag kayo magpanghinaan ng loob. Masisingil nyo rin yan. Bakit yung sinabi niya Sabado, naniwala ka ba? Bilangin mo nga kung ilang mayroong Sabado tayo. Paulit-ulit yung Sabado, kapatid. Anong petsa? Petsa trenta. Maraming trenta, kapatid. Mas lalo ako pinangako sa iyo yung buwan. February ka babayaran. Eh, ang haba-haba nun, February. Sunod na February ulit o isang taon nakalipas. Laruin mo, kapatid. Ha? Ito lang masasabi ko sa iyo. Huwag kang panghinaan ng loob. Habaan mo lang ang buhay mo. Habaan mo ang pasensya mo. Magpalusog ka palagi. Dapat lagi kang masigla. Kasi kapatid, kapag na-stress ka, wala na. Hindi ka na binayaran, na-stress ka pa. Ikaw yung kawawa, kapatid. Ha? Ikaw yung kawawa. Pag na-stress ka, hihina na yung pakiramdam mo doon, babagsak yung katawan mo, kaiisip. Kung kaya mo naman kitaan yung kapatid, okay. Kakalimutan mo muna yon. Ha? Hayaan mo siya. Kasi total, makapal naman ang mukha nun at wala talagang plano magbayad siguro yon. Kaya siguro isipin mo na lang kapatid, na walang ka na lang, natalo ka na lang. Pero ito sa mga nangutang na ito ha, kayo, kayo mga kapatid ko sa pangungutang, magbayad naman kayo. Ha? Magbayad naman kayo. Maawa kayo sa inutangan ninyo. Dahil yung pera na inutang ninyo, pinaghirapan nyo yung kapatid. Ha? Ilang buwan niyang pinag-ipunan yun. Tapos utangin nyo lang. Hindi lang pera ang hiniram nyo dito. Nanghiram din kayo ng tiwala ng tao, kapatid. Kaya sa mga nangungutang dyan, kung wala kayong plano magbayad, eh di wow. Yan lang masasabi ko sa inyo. Eh di wow. Ha? Maawa naman kayo sa tao, kapatid. Nanghihina na oh, yung nagchat sa akin. May nagchat sa akin kagabi, Mister Focus, pabanata naman doon sa mga nangungutang oh. Kasi hinang-hina na ako sa buhay ko, Mister Focus, yung wala na akong puhunan, nautang na lahat. Oh, paano makakapagnegosyo yan kung hindi kayo nagbabayad ng maayos? Pare-pareho lang tayo nabubuhay dito, kapatid. Ah, magbayad kayo. Kaya sa mga nangungutang dyan, oh, kausapin nyo yung tao, huwag nyo pa-stressin. Pag wala pa kayong pambayad, bulungan nyo muna, pasensyahan nyo muna. Hindi yung bigla kayong mambablock. Mga unfriend kayo, magagalit pa kayo. Ay, huwag ganun ha. Hmm. Ito lang muna tayo ngayon. Sana magbagong buhay na kayo.